So hi guys, for today's video, ito na nga po, naligo na talaga si madam nyo. Siyempre maliligo tayo kasi nga may pupuntahan tayo for today's video. Eto na nga, tapos na mag-ayos madam nyo, kaya samahan nyo na ako. Tara na guys. Este, samahan nyo pala kami dalawa ni Bamba. Nasa daan na pala tayo guys, buti na lang hindi mainit ang araw. Very busy na nga na naman ang mga bambam nyo guys kasi nga may nag-order na naman ng lumpia sa atin. Sobrang busy nga ng araw dito guys, pero push natin to. Dumaan nga po tayo dito sa pambilihan ng dog food kasi nga bibili tayo ng dog food para sa mga anak natin. Uy! Siyempre bawal silang magutom kaya bibili tayo. Dog food naman kinakain nila umaga, tanghali at pagkagabi nga kinakain nila ay kanin. Siyempre nga pagkanin ang kakainin nila ay dapat may manok kasi nga po mga Shih Tzu ang breed ng aso namin. Nakabayad na nga tayo guys at eto na, lalabas na tayo kasi pupunta na nga tayo dito sa Santa Cruz. Yes, oo, magsa Santa Cruz na naman tayo kasi bibili nga tayo ng pangsahok sa lumpia. Sabi ko nga sa inyo guys is dito talaga kami namimili kasi sobrang mura nga ng mga gulay dito. Dito nga kami lagi bumibili ng bawang at sibuyas. Eto nga si Bambam nyo, napaka-sexy sa paningin ko, charot. Eto nga yung mga gulay dito at tignan nyo naman ang fresh na fresh. Siguro guys kung magkakaroon nga tayo ng sariling lupa is gusto ko talaga mag-garden. Siyempre guys, pag nagbunga is sa atin naman yun at libre na nga at hindi na tayo bibili ulit. So eto nga si Bambam, hinahanap pa kung saan lugar kami nga bibili. Siyempre dito na naman tayo sa favorite na paminta ni Bambam. O yan nga, namimili pa nga yan siya dyan. Eto nga si Bambam nagre-reklamo pa kasi nga gusto niya yung original talaga, yung matapang na paminta. Kasing tapang ng mukha niya. <laughs> Charot lang guys, pero mahal na mahal ko yan. Mabait talaga dito sa personal. Buti na lang naisipan niya tanggalin ang helmet niya guys, kung hindi tatanungin ko pa sana siya kung takot ba siya mauntog. Bumili na nga kami dito ng bawang guys at yan nga si Bambam namimili talaga siya ng maayos. Tingnan niyo ba naman ang lalaki ng bawang ngayon guys. Tinatanong pa niya nga yan ako dyan guys kung ilang kilo nga ang bibilhin namin. Eh sabi ko nga sa kanya, ikaw ang may alam kaya ikaw ang bahala. Buti na lang tong Bambam ko hindi pikunin tulad ko. Dito nga lang to sa kabila kaya bumili na lang kami ng mga sibuyas. Buti na lang guys at napakamura ngayon ng sibuyas.
Charot lang guys, pero hindi ako sure kung mura ba or mahal. <laughs> Eto nga si Bambam tumawa pa kasi nga nandito siya sa side ko. Eto nga pala yung airplane guys at nakita ko pa sa inyo. Kasi papunta nga tayo ng mga oras dito sa K C C. Siyempre guys, mag-K C C tayo kasi nga wala dun sa Santa Cruz mga ibang bibilhin natin. Malayo nga tayo naglakad guys kasi nga dun pa nga tayo nagparking sa loob. Eto nga si Bambam nyo naglaro pa ng gwapo-gwapuhan. At eto nga rin si Madam nyo Opak. Sino ka dyan? Tignan nyo naman ba yung itsura ko? Sobrang haggard niyan. Dead mga lang ang haggard guys kasi nga hindi tayo mayaman. Siyempre sa grocery tayo pupunta kasi nga doon tayo bibili. Tignan nyo ba naman yan, Bambam ko, sobrang gwapo, charot. Kumuha na nga kami dito ng basket guys kasi nga sabi ko sa kanya uunahin namin yung mga panglalagyanan kasi nga naubusan kami sa bahay. Ganito ang lalagyanan talaga ang kinukuha namin guys, lalo na yung tag fifty pieces yung order. Ang tagal pa nga dyan pumili ni Bambam, sabi ko nga sa kanya kukunin mo yung lagi natin ginagamit. Minsan napipikon at naiirita talaga ako kay Bambam kasi nga iba pa iba-iba nga ang desisyon nito. Tapos na nga tayo bumili guys na mga kailangan natin at kompleto na ito kaya magpipila na tayo. Heto nga habang nagpipila kami dyan, naglaro muna kami ng ganda-gandahan. Eto nga guys, tapos na tayo nagbayad at lumabas na nga tayo at naglaro pa nga dito si Bambam ng paraffle. Oo guys, naglalaro talaga kami ng raffle kasi last time natsambahan kami ng ilang beses dito. Nakabili nga kami ng dalawang bag nung nanalo kami sa paraffle ng K C C. Eto nga nagtuturo ako sa Saving Grace. Eto nga si Sia kasi pupunta nga sila dito. Sobrang nagandahan nga ako sa drama na to at lalo na sa batang artista na to kasi sobra kong mag-iyak. Pati ba naman kami dalawa ni Bambam is napaiyak talaga sa istorya niya. Dito nga guys, dumaan tayo sa pharmacy kasi nga bibili tayo ng gamot ni Mother. Si Mother nga po yung nanay pala ni Bambam. Eto na nga guys at pauwi na nga tayo ng mga oras dito. Habang pauwi nga kami, may nakita ako nagbebenta sa daanan itong favorite ko na pancake. Siyempre guys, huwag kayo mag-judge pero favorite ko talaga to. Bumili nga ako ng apat dyan guys para tig dalawa kami ni Bambam at tignan nyo ba naman yan, ang sarap at ang init pa nito. Buti na lang nakita niya na may nagbebenta dito at hindi siya nagdalawang isip na magpabili sa akin. Eh kasi nga alam niya talaga na favorito ni Madam. Minsan pinaluto ko nga siya ng ganito at ang sagot ba naman sa akin, pagod nga siya.
Eto na nga guys at mainit-init pa at syempre sobrang happy na naman ang tummy ni Madam. At pagkagabi na nga guys, nag-start na kami gumawa ng lumpia kasi nga kailangan nito bukas. Eto nga si Bibi tagatanggal ng wrapper at kami naman ni Dana at ni Ate Babylin ang taga-roll. Sobrang dami nga to ng order ngayon guys, pero push natin to kasi nga hindi tayo mayaman kaya magkayod tayo. Wala pa nga kami ibang technique ng paggawa ng lumpia kaya ganito nga ang ginagawa namin, mano-mano. Trinayin nga namin yung paggagawa sa cellophane kaso nga lang hindi ko talaga ma-perfect guys. Mas komportable nga kami dito kaya ganito ang paggagawa namin. Kaya pagpasensyahan nyo na lang kung ganito ang paggagawa namin. Pero wag kayo mag-bash kasi nga malinis nga ang mga kamay namin bago kami humawak ng pagkain. May iba't ibang paraan talaga tayo guys sa paggawa ng mga bagay. Kaya hayaan nyo na kami guys kung ganito ang paggagawa namin. Basta sinasabi ko nga lang sa inyo is malinis talaga ang paggagawa namin. At habang nga gumagawa kami ng ganitong lumpia, isabay naman kami nanonood ng movie. Kasi nga kung hindi kayo manonood dito ng T V is makakatulog nga kayo sa antok. Eto nga guys, tatlo na kami nagro-roll dito. Ako, si Bam Bam at si Ate Babylin. Mas madali nga matapos dito pag tatlo nga kami mag-roll. Kapag nga po, pag maraming orders is naaabutan talaga kami ng twelve A M. Buti na lang tong mga kasama namin, it's fights na fights talaga pagdating sa ganito. Nagtutulungan nga kami. Nahihiya nga kami sa dalawang magkapatid na ito kasi nga wala silang sahod. Pero nag-overtime ba naman sa amin? Pero hayaan nyo guys, pag lumago naman talaga tayo at madami na talagang order sa atin, baka naman meron na sila. Habang nagro-roll pa nga kami dyan, dalawa ni Ate Babylin, eto na nga si Bam Bam at nagpuputol na nga siya dyan guys kasi nga para mamaya is bibilangin na lang namin at ilagay sa plastic. Eto nga nilalagay na ni Ate Babylin sa plastic guys kasi sabi niya siya na lang daw talaga ang magbilang. Habang siya nga ang nagbibilang at ako naman ang nagte-tape sa mga side. Siyempre guys, tinitape talaga namin guys para maganda ang packaging nito. Eto na nga guys, pinapakita ko sa inyo yung macaroons namin guys kasi nga may nag-order din sa amin ng macaroons. eight pieces nga yan guys at thirty pesos lang yan at syempre sobrang sarap niyan. Nasa twelve thirty na nga to dito guys, pero push natin to kasi nga bukas is kukunin to dito kasi nga po may graduation. Ganito nga din po ako nagra-wrap guys para hindi siya mapasukan ng insekto at tubig. Nakailang gawa na nga kami dyan guys at patapos na nga kami. Eto nga guys at ipapakita nga namin yung mga in-order sa amin.
Mura lang nga to guys at tignan nyo naman, sobrang ganda ng packaging at paggagawa nito. Sobrang sarap nga nito guys, kaya kung matitikman nyo nga to guys is magugustuhan nyo nga talaga. Ito nga yung mga in-order sa amin. So hanggang dito na lang guys, paalam, bye bye!